Avisala Encantadis!
Ako po si Minea.
Ako po si Sangre Amihan.
Ako po si Alena.
Ako po si Sangre Pirena. Ako po ay isang dama. Ako si Gurna.
Ako si Ybarro. At ako naman po si Akil.
Sa lahat ng sumusuporta sa amin, maraming maraming salamat po.
At abangan niyo po at ang at abangan niyo po ang aming mga pasabog ngayong October thirty at October thirty-one.
Mar- maraming maraming salamat po sa nanon sa mga nanonood at sumasubaybay sa amin. Kung gusto niyo po magkaroon ng brilyante, pumunta lang po kayo sa aming Facebook page.
At may chance kayong manalo ng aming prize galing sa amin. Kaya i-like niyo po ang Facebook page namin. Abangan niyo po po ang iba namin mga videos.
At ngayong Halloween, abangan niyo po ang aming announcement.
At sa mga bashers po namin, maraming salamat po dahil minomotivate mo po kami. Pinapangako po namin na pagbubutihin pa po namin lalo.
Sa mga uh, <laughs> sa mga totoong mga sangre na si Ate Gabi, Ate Sanya, Ate Liza, and Ate Kylie.
Maraming maraming salamat po at ini-inspire niyo kami.
Avis!
Avisala Eshma!
Bye-bye!
Bye!
Kita.